May bagyo daw ngayon eh.
Ha?
May bagyo daw ngayon.
Oo. Sa probinsya namin number 2 na eh.
Pa number 2?
Oo. Bicol?
Pero matagal ka na dito sa Cab 3, te.
Ha?
Matagal ka na sa Cab 3. Diyan.
Ah, oo.
Ay, nabot ka lang alam ba yung may bagyo, gano'n.
Ah, may pasok pa rin.
May pasok pa din.
Hindi naman nawawalan. Bago ka lang?
Ha?
Bago ka lang?
Sa Cab 3?
Oo.
Di ba galing ang Cab 2?
Oo.
Pero galing Cab 3 na din ako dati.
Ah.
Nag-resign ako, lumipat sa Cab 3. Pagbalik ko, Cab 2 na ako. Tapos bumalik ako, Cab 3 na ako. Pang tatlong balik.
Pang ilang ano mo na?
Alin?
Pang ilang buwan mo na or taon?
Dito?
Oo.
3 months pa lang.
Ah,
Oo.
magto 2 years na ako. Tabi na lang kuya. Dito ka rin ba?
Doon ako sa kabila, sa Woodruts.
Ah.
Yun eh. Malakas ng ulan. Dito lang po kuya sa tabi.
Martoy. Dahan-dahan ko na lang na. Ayan, sabayan mo na.
Naulan na. Wala pa man din akong dalang payong. Buti na lang nandito na ako sa ano, sa Heritage. Ay grabe, napakadilim. So naalala ko nga pala yung sinabi ni Ate Mabel. Tingnan ko daw kung may bilo-bilo. Uy, wala. Walang tinda. Walang tindang bilo-bilo. So guys, tatakbo na tayo. Yeah. Yeah. Naka-safety shoes ako. Naiwanan ko kasi yung susi ko sa locker. Ayun. Hindi nakapagpalit.
Eh, dalawa, buti na lang ID ko nasa akin. Tsaka yung goggles ko dala ko. Di ka kasi makapasok sa ano eh. Panibagong ano na naman. Paper pass para sa card. Yun, nandito na ako. Yan. Dito na ako sa apartment, guys. So, thank you for watching. Ingat po lahat. May bagyo daw po ngayong araw na to. Or next day. Ayan, <laughs> hindi niya ako narinig. <laughs> Wala. Walang tinda. So, ayun na, bye guys.